Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, mag-avail tayo ng MPL loan sa Pag-ibig. Gagawin natin to sa online application. Pwede nyo din i-check o i-monitor ang contribution nyo. Kung gusto nyo ng additional savings ay mag-MP2 kayo. Dito, magkakaroon ng interest ang savings nyo. Ngayon naman ay magsimula na tayo sa pag-apply. Hanapin lamang ang multipurpose loan. Then click apply. Click apply now. Pagka-click nyo, lalabas yung amount na kung magkano pwede nyo i-loan. Enter the desired amount na gusto nyo. Then, you can start to submit. Dahil nagtatrabaho ako sa isang corporate company, nag-email ako sa HR namin na humingi ako ng Certificate of Pag-ibig Loan Application. Then, ina-notify nila si Pag-ibig. Si Pag-ibig ang magpa-process sa loan nyo. And then, after 3 days, iti-text kayo ni Pag-ibig. Once approved, makakatanggap kayo ng SOA. So, itong SOA na to ay screenshot nyo at ipadala sa HR. Ito ang magiging basis ng amortization nyo. Ganun lamang kabilis at walang hassle ang pag-apply sa Pag-ibig loan. In-avail ko ang 80% ng contribution ko. Then, nag-avail ako ng 2 years term. If meron na kayong loyalty card, papasok ito sa loyalty card nyo. Kung curious kayong malaman kung magkano ang amortization ko within 2 years, ang amount po is 948.73. Kung kayo hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, subscribe, comment down below kung nakatulong sa inyo ang video na to. Yun lamang po. Salamat sa panonood!